Ang mga suliranin po sa kalusugan ng ating mga bibig at ngipin ay hindi po dapat nating baliwalain dahil isa po sa mga karaniwang issue na kinakaharap ng marami ay ito pong temporomandibular disorders na nakakaapekto po sa ating bibig o sa paligid po ng temporomandibular joint.
Kung kaya't para bigyan po tayo ng malawak na kaalaman patungkol po dyan, ay makakasama po natin si Doctor Rosana Millar Barrera. Good morning po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Doc.
Yes, good morning everybody. Ah, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. So, usapang T M J, uh, temporomandibular joint disorder po tayo ngayon.
As a blessed morning po indeed sa ating lahat.
Yes po.
Thank you for joining us, Doctor Barrera. Diane at Audrey po ito. Alright, Doc, ano ba yung temporomandibular disorders at paano po ito nakakaapekto po sa isang individual, Doc?
Ah, yes, ah, before po natin i-define kung ano po ibig sabihin talaga ng T M D, ah, explain po natin ang pinakamadaling, ah, ah, mga terminology po. So when you say temporomandibular, so yung lower jaw po natin, ang tawag po dyan ay mandibular.
Mm-hmm.
Yung temporo, nakuha po yan kasi yung side po ng skull dito yan. So meaning to say, so temporomandibular joints, yon, ayon, na yon.
Opo.
So yan yung responsible sa moving ng ating backward, forward, at right and left.
Mm.
So when it, when you say T M J, it acts like a sliding hinge connecting your jawbone.
Mm-hmm.
So uh, hinge joints that connect the, the jawbone to the skull. So it is really plays a crucial role in the proper functioning of the jaw and the overall health of the, uh, our oral and facial region. So yun po, uh, ang ibig sabihin na po ngayon natin ng, uh, uh, temporomandibular disorders, isang condition po ito na may kinalaman sa dysfunction of T M J na siyang nakakonekta nga po sa ating jawbone.
Opo.
Mm-hmm.
Ah, pag meron, para po malaman, ah, the easiest way po para po sa ating mga viewers, um, ang lagi nyo pong tatandaan, pag po meron kayong nararamdaman na pain, it's a signal that is something wrong in your body.
Mm-hmm.
Like, ah, dito po sa ating T M J, so ang una nyo pong gagawin, hawakan nyo po dito oh, sa malapit sa tenga nyo po. And then slightly, you have to open your mouth. Ah, ayan. Pag po, di ba may mararamdaman kayong gumagalaw dito? And then, pag meron, meron pong pain and then you hear clicking, so dapat po, um, magpa-konsulta na po agad-agad.
Yes, Doc.
So,
Mm-hmm.
Mm.
kal-, ah, right and left po yan eh. So, yan po yung T M J natin. So, parang may ano po yan, ganyan, di ba?
Mm.
Pag-open niyo po, ah, and then you hear uh, a sound clicking, so meaning there is something wrong. Ah, ngayon po kung ayan.
Oh, okay.
Aha.
Mm.
Ah, na, na, na-feel niyo po yung parang may
Yes, na-feel namin,
Mm.
movement?
oo, yung parang may movement.
Mm. Pero ga- gaano po dapat bantayan to ng ating mga kababayan?
Ah, yun po.
Halimbawang may nararamdaman tayong pain dito nga, no, sa connecting spot ng ating jawline. Gaano po ka-importante na ito po yung pangkaraniwang sakit lang o talagang kailangan ng ipacheck sa mga espesyalista?
Mhm. Ah, ah, yun nga, magandang tanong po yan. So pag ah, tolerable, ah, ibig sabihin po talaga, pag meron po kayong naramdaman agad na pain at clicking, lalo po yung clicking, dapat po pag ah, konsulta po agad kayo sa dentista. Ah, kasi it might lead into ah, more ah, problem like ah, instead na dito lang po ang nadadamay, meron kayong pananakit sa tenga. Pag lumala po yan, nagkakaroon na rin po kayo ng hi- yung may naririnig na kayong continuous and then sumasakit na sobra yung ulo nyo.
Mhm.
Ah, so nadadamay, instead na dito lang, nadadamay pati yung pananakit ng ulo nyo at ah, mas ah, nagiging severe pa po yan pag hindi po na-address. Sumasakit na yung upper back, yung leg ninyo. Imagine, damay-damay kasi po lahat po na ating joints, muscles, ligaments, intercorrelated po yan.
Mhm.
May kinalaman po sa isa't, sa isa't isa po. So talaga pong kailangan nyo magpa-check up agad sa dentista.
Mhm. Dok, anong klaseng pain kaya yung nararamdaman mo kung meron ng problema? Para bang ngalay? Or naging pain ba siya na tuloy-tuloy? Or once na buka mo lang yung bibig mo? Ano pong klaseng pain so that parang baka kailangan ng magpa-check?
So iba-iba po, sharp, dull, minsan hindi siya nawawala, lalo po yung continuous.
Mm.
And then meron naman pong instances na ah, mild na ngayon yung naramdaman, ah, then hindi na siya, minsan lang pero tolerable.
Mhm.
So pwede nyo pong gawin niya na lagyan na lang i-hot and cold compress.
Ah, okay.
Ah, basta hindi naman po naaapektuhan yung pang-araw-araw nyo, like yung chewing,
Mhm. Mhm.
Mm-hmm.
biting, ah, yung inyong pong pagsasalita. Pero ah, paulit-ulit ko nga pong sinasabi na pag talagang yung pain ay hindi na tolerable at paulit-ulit, umaawat ah, ah, more than uh, halimbawa weeks na siya, so kailangan nyo na po talagang magpakonsulta.
Pagpa-check na, no, sa expert. Okay.
Pero pag hindi pa po kayo nakaka-consult, uh, pwede po ninyong inuman yan, temporarily lang po yan, yung mga paracetamol or yung mga over-the-counter na non-steroidal ah, anti-inflammatory ah, medicine. So, pero yung ganyan pong mga gamot, hindi po dapat natin sila kini-continue ng more than, ah, ten, ah, ten days. Dapat po, ah, maximum of three days.
Okay.
Yun po. And, uh,
Okay, Doktora, paano po natin ito ma-diagnose ang T M D at ano yung mga karaniwang paraan ng paggagamot po dito ng mga espesyalista?
Um, ang karaniwan pong, ah, ah, discuss ko po muna pala yung ano, yung mga complete na signs, uh, yung sintomas. Ano po? So unang-una po ngayon yung there is pain in our jaw or pananakit ng panga. Then you have difficulty in opening and closing po ng mouth. And sometimes nagkakaroon pa nga po tayo ng panginginig ng panga. And, uh, um, pananakit din niya ng mukha, leeg at tenga, nabanggit ko na. And then sometimes mayroon po tayong dent- dental issue, yung mga malocclusion, malfunction. And then ang, um, sanhi din po niyan, yung minsan namamana din po yan, genetics.
Ah, okay.
Tapos yung, pro- yes, namamana po natin yan. And then uh, may, may sa hormonal uh, changes. And uh, yung hindi tamang posture po, yung minsan nakaslouch po tayo, we are not aware, um, nakakaapekto rin yan.
Mhm. Mhm.
Kasi yung lahat po ng, pag hindi po naka-proper yung ating spinal cord, so lahat po ng bigat na pupunta po sa ulo natin, so affected din po siya. And then, um, problema rin yan yung stress.
Mhm.
When you say stress, hindi pa, magkakaiba po yan. Meron pong yung, ah, stress dahil, ah, example, sa gabi, nagkakaroon kayo ng night grinding o yung tinatawag na bruxism. So, nag, sa gabi, nakakarinig, naririnig niyo po siguro yon, yung parang yung sound, yung, yeah.
Oh, yeah. Uh, yung nung bata ako, ganyan din eh.
Opo, opo, Dok.
Ma- may parang kinakagat mo yung sarili mong ngipin,
Mm.
May, may bruxism.
ano? Oo.
Oo.
So, dapat po pag may ganyan kayo, wag niyo po yan dinededma. So, ang dentista po mag, uh, gagawa, magko-customize po siya ng mouth guard o night guard na tinatawag na isusuot niyo during, uh, uh, sa gabi at matutulog kayo.
Oo.
Kasi pag po nag, uh, wala po tayong ganyang night guard, so nagkikiskisan, so nababawasan po yung, yung mga enamel po na, so nagka, nagiging cause po din yan ng malfunction.
Mm.
So pag wala po sa tamang alignment, occlusion o yung pagkaka-ganyan bite po ng ating mga ngipin, so may mga dimension po yan, vertical, uh, yun, nagiging cause din po yan ng T M D, T M J, uh, diseases.
Opo. Okay. So pag na, nararamdaman nyo na at napapansin nyo na yung mga symptoms nila, better go to an expert or to your dentist.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Alright, panghuli na lamang, Doc, balita namin, meron po kayong special professional licensure examination sa inyo pong organization. Tell us more about this, Doc.
Um, yes, uh, I've been uh, O F W uh, in Doha, Qatar for nine, nineteen years. So we have the what you call a professional uh, Filipino Professional Organization in Qatar. So yung Filipino Dentist Organization is under that P P O Q. And then uh, katatapos lang po nitong tinatawag na Special Professional Licensure Board Exam po sa sa Middle East, including po dyan ang Qatar, um, Kuwait, Oman, U A E. Uh, three days po yan, June sixteen, seventeen, eighteen. So, uh, nakadesign po yan uh, para sa mga O F W na hindi nagkaroon ng chance na mag-board exam dito sa Pilipinas, nag-abroad na po para, alam niyo naman, for a greener pasture. So, ayan, pagkakataon na po ng ibang mga O F W kasi maganda rin po yun na meron tayong license, di ba?
Mm.
So, mababago po yung ating buhay. Instead na uh, underboard ka, maraming benepisyo at magiging mas competitive ka. So, yun, um, through po
Alright, good luck po sa lahat na magte-take ng ah, licensure exam.
special uh, S P L E uh, that is uh, under uh, P R C. So instead, nakakatuwa nga po kasi instead na yung mga underboard uuwi ng Pilipinas, so yung P R C na po yung aming pinadayo doon.
Opo.
So yun po yung naging maganda po sa naging organization po namin na talagang napakalaking tulong po uh, bilang uh, is, is president po ng Filipino Dentist uh, Association
Okay.
Congratulations po, ma'am.
in Qatar.
Okay, well, thank you very much po ah, sa pagbibigay po sa amin ng mga impormasyon patungkol po sa sakit na temporomandibular disorder. Doctor Sana Millar Barrera. Salamat po, Doc. Magandang umaga.
Salamat. Thank you. Thank you.